Oo, yan. Buti
Baka gusto mo, sir, makita yung ano, floating ho.
Oh, floating ho siya.
Oh, kasi yung ilalim ho, mga malalaking buya. Styrofoam ho.
Oo.
Binibili ho namin, ino-order namin.
So yun yung nung pansamantala ho ninyong at tuluyan dito kahit papaano.
Opo, sir.
Eh papaano na kapag ka, ano, hindi pa kayo paalisin?
Inaalis na nga po yan, sir, eh.
Eh papaano po yan?
Pagkatapos ito, idinimulis ng mga bahay namin, nagtayo muna kami ng pagsamantalang maliit na kubo para ho, meron naman kami masisilungan pag napunta kami rito.
Opo. Pansamantala, oho. Oo, para maghanap buhay.
Opo, galing sa ano, Molino. Eh, kaso problema, inaalis ho din kami.
Oo.
Ang sabi nila, ilipat namin doon sa kalautan sa labas ng tulay.
Opo.
Ayan nga tulay po, sir.
Oho, yun sa ano na yun. Eh, ano daw po na yung gagawin ho dito sa lugar na to?
Ilipat. Hindi ko po alam, sir.
Wala kayong idea. Meron ng kalsada, no?
Kasi,
Ayan, no? Baka highway na siguro, no?
oo, ano, yung parang daanan daw ng mga sasakyan ng yung mag-ano yata dito.
Ah, opo. Kasi inuumpisa na yung Calax, eh.
O,
Baka dito siguro ilulusot sa lugar na to.
opo, sir.
Kasi nandiyan na yung lugar ng tawag dito, toll gate, eh, galing ng Cavitex, saka yung ano ng ano,
Opo, sir. Opo. Kasi, pagka ano, ang pagkakaalam ko ho, kaya inaalis lahat ng mga kubo-kubo dito ng mga maliliit, pati mga bangka.
bahay. Opo.
Gawa nga sabi nila, kailangan daw, pagdating dito ng nakabili daw nitong lugar nito galing sa ibang bansa, wala daw makikita na mga ganon.
Opo. Opo.
Parang malinis ba?
Ah, opo. Opo, malinis na.
Yun ang sabi nila.
Ayun. So ngayon, kahit papaano, pinayagan pa rin naman kayo na makagawa ng temporary shelter ho ninyo.
Opo.
Mabuti naman ho, para kahit papaano eh. Pagka pupunta kayo dito, eh, may matutuluyan kayo pa habang naghahanap buhay kayo.
Opo, sir.
Doon sa lugar kasi po na pinag-anuhan ninyo sa Molino, wala ho bang pwedeng makreate na hanap buhay po doon, Nay?
Opo, sir. Ay, wala ho, sir.
Ah, wala. Oo.
Wala kasi hindi ko naman i-ano, lahat nga mga ilinipat doon, napunta dito para maghanap buhay lang.
So, opo. Babalik po talaga kasi halos karamihan mga mangingisda yung hanap buhay.
Yun na po, sir. Bago pa biyayan, ano, ang kakapitan doon, sir, mga tahong.
Oo. Tahong, opo, opo.
Tahong talaba, sir.
Ah, oo.
Ngayon, napunta sila dito madaling araw. Pagka gabi na, nauwi ulit ng Molino.
Uwi na ng Molino uli.
Eh kami, sir, nahihirapan man kami pagka ganoon.
Oo, yun na nga po, babiyahe. Kaya kahit papaano gumawa kayo nung kubo-kubo na nakalutang.
Oo, ayan po, sir. O, buya ka mo yung ilalim yan eh.
<laughs> Buya na, oo.
Eh, nagpunta na sa amin nung nakaraan buwan ng ano, April.
Opo.
Katulad din sa'yo, sir.
Ah, nagba-vlog din po siya.
Opo. Eh, nag-ano siya ng bangka, naghiram ng, yung mister ko, naghiram ng bangka doon sa pinsan ko.
Opo. Opo.
Nagpunta sila doon sa labas ng ano, tulay, oo.
Ah, sa ibang ano pa, sa loob.
Bago yung floating namin, tinignan po niya.
Tiningnan niya rin.
Mm.
Ah,
Eh, sabi naman niya eh, di maganda, ma'am, ang ginawa sa inyo rito.
so, eh, ganun,
Binigla kayo bago eh, floating, aalisin ko kayo. Ako, opo, yun na nga po.
ganun po talaga siguro kapag ka may mga development na nangyayari.
Mm, pero, opo, pero salamat na lang ho kami na kahit papaano, pinayagan ho kami ng ganyan.
Opo. Ah, oo. Kahit papaano, no, pinayagan pa rin kayo ng ganyan, floating.
Opo, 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 sir.
Anytime pwede nyo ilipat kung saan kayo pwedeng mag-stay.
Opo.
Oo, no? Eh, kumusta naman kayo dun sa relocation ninyo, Nay? Dun sa ano?
Yung mga anak ko, okay naman ho doon.
Opo.
Katulad mamayang gabi, sisilipin namin ho sila doon.
Ah, papasyal, babalik kayo doon, uwi kayo.
Babalik din kami doon.
So, karamihan talaga ng mga residente nandito, eh, halos mga mangingisda. So, bumabalik sila dito para mangisda, maghanap buhay, para sa ganun, eh, meron silang tawag dito, maging income para sa ikabubuhay din nila, no, pangbili ng pangangailangan nila.
Mangingisda, mangisda. O, kasi pag doon sa Molino mag ano, wala naman hanap buhay doon sir na maano eh, paano ang maraming anak katulad sa akin, marami akong anak.
So, opo.
Paano namin matutulungan mabubuhay pag oho, pag hindi kami mag-ano dito.
Oo, may tataguyod, no, kung walang hanap buhay, hindi kayo babalik para mangisda, maghanap buhay.
Oho.
Para sa ganun, mayroon mapagkakakitaan, no po, Nay, no?
O sir, kahit na, maliit lang na ano, pagkakakitaan dito, tiyaga-tiyaga na lang ho kami.
Mhm. Yeah. Sige. Okay lang ba, Nay, makita ko yung bahay ninyo?
<laughs> As,
Pasyalan ko. Nandun, may tao po ba doon, Nay?
ang kasama ko yung aso at saka ako, yung mister ko.
Ah, ganun ba? Eh, hindi naman nag-ano ata yung aso.
Wala siya, opo. Ay, hindi naman.
<laughs>
Alaga ko yan. Hindi naman nangangagat siya. Dami na nga napunta doon eh.
Ah, sige. Siguro hanggang dyan lang ako, Nay, para hindi na ako pupunta doon. Sana okay lang naman na pumunta dyan, no?
Opo, opo, sir.
Sige, Nay.
Sir, kaya po ni tumawid.
So, ayan, pupunta tayo dito sa... <laughs> Ay, wala pala talaga na hagdan, no? So, naggawa lang kayo ng improvise na...
Ay, oo. Ito ang daanan po namin, sir.
Oo.
Pero kaso may ano to eh. Inalis ho.
At tinanggal talaga, oo.
Ayan yung, oo, inalis.
Oo. Ah.
Kanina, pag ano po, mayroon ho po dito.
Ngayon, tinanggal.
Kaso ngayon,
Ay, Nay.
inalis na naman.
Malakas pa kayo, Nay, para tumalon-talon dito, ah.
Hindi ako nung
<laughs> Nay? Parang muntik na tayo. <laughs> O, dahan-dahan na, ha? Buti na, malakas pa yung tuhod nyo para magtalon-talon dito sa <laughs> papunta sa lugar. So ito yung pinakatulay. Ah, tulay pala, hindi pinakatulay para makarating sa dating mga kabahayan, no? Ayan, nakikita. Ay, sige na, opo, okay po tayo dyan. Kaya ho natin yan. Sige po, Nay. Oho. Buti itong tulay na to, hindi pa sinisira, Nay.
Hindi.
Oho. Oho. Paunti-unti nire-repair-repair ninyo. Kasi kung paano nga pala, pagka walang ganito, di <laughs> mahirap na para umano. So ayan, makikita nyo yung ibang mga gamit, iniwan na rin lang, Nay, no? Upuan, kama. Oo. Di na rin dinala, no? Ayan, no? Iniwan na nila, oh. Bali, ilang pamilya kayo, Nay, na ano?
Eh, mga anak ko po, dalawa po yung mga asawa.
Ah. Ay, hindi sila binigyan ng ano? Bakit ganun? Eh, may pamilya naman na sila.
Opo, kaya ang binigyan, kami lang ho, kaya dito kami, gawa kami dito.
Oho. Ay, kayo lang ang binigyan. Yung mga anak nyo may asawa, hindi binigyan. Diyos me, paano yun? Grabe. Siksikan kayo doon sa bahay, Nay.
Kaya yung ano, kukunahan, sir.
Ayan, oho. Ano yun?
Paano, bumalik-balik kayo rito, sir.
Sige, <laughs> Nay.
Hindi kayo, sir, mahirapan sa daanan namin, sir.
Okay lang po, Nay. Hindi po, sanay po tayo dyan, Nay. So, okay na yan, Nay. Dito lang tayo. So, ito yung temporaring shelter ni Nanay tsaka yung kanyang asawa. Makikita nyo yung parang
Siso ka mo, ano pa yan, sir, ko eh.
Parang ano to ng ref, Nay, no?
Opo, opo.
Yung mga ref?
Ano, kuya ng ano, Oo.
Ref, Nay, no? Refrigerator katulad nito, oh.
Opo, yan, yan.
Oho.
Yan ang ano namin. Yan ang ginagawa namin na
Oo, tapos inilagay nyo sa ilalim.
Oo,
So, yan lang talaga. So, ang ilaw ninyo, Nay, solar. Buti na lang, Nay, may solar light na ngayon, no?
Oo.
Kahit papaano, maliwanag.
Kasi ngayon yan, sir, eh.
Ayun na nga po eh. So, ito na ngayon yung sitwasyon nila, Nanay. So, kailangan talaga nila bumalik dito para maghanap buhay. Dahil nga doon sa napaglipatan sa kanila, eh, wala ngang hanap buhay na po pwedeng gawin. So, yung mga residente dati dito na mga mangingisda, kailangan bumalik. So, dahil bawal na nga talaga sila magtayo ng bahay dito.
Opo, bawal.
So, Ito na ho yung ginawa nila. So nakalutang, naka-floating na po yan. So anytime pwede nilang alisin kung hindi sila na pwede rito. So katulad noon, mga nandoon sa gitna at saka nandoon sa gilid na ng Cavitex. Ayun ho yung ginagawa nila sa ngayon. Ito, napakalaki ho talaga dito. So ayan ho yung lugar. So Nay, marami pong salamat sa inyo, Nay, ha. Salamat sa tiwa, ano ninyo, Nay, ha. Pagpapasilip ninyo. Oh. Salamat, Nay. Nay, pagpasensyahan nyo na yan, Nay, pamerienda na yan kasi hindi pa tayo big time vlogger. <laughs> Sige, Nay, salamat, Nay. Sige po. O, saan na ba ako? Ay, ito, Nay, no? <laughs> Sige, Nay. Salamat, Nay. Thank you, thank you po. Nay, mauna na ako sa inyo, Nay, ha? Sige, medyo sanay naman tayo sa ganito, Nay, nadaanan, Nay, eh. Sanay daw, parang <laughs> mabagsak. Sige, sir. Opo, Nay. Salamat, Nay. So, yan, oh. Ito yung mga kabahayan. So, ito yung tulay. Tapos, in between yan, mga bahay na, tapatan, dikit-dikit. At puro light material karamihan. Puro kawayan. Ayan, makikita niyo yung poste. O daw. Mukhang <laughs> pagka nagkamali tayo, <laughs> sa baba tayo dadamputin. Pagka nagkamali tayo ng apak. Okay, so yun. Parang nasayaw to ah. Adi ko. Parang nasayaw. Matibay pa naman. Hindi na tayo sanay ah. So, yan. Okay. Wala talagang daanan na, oh. Talagang gagawa ka na lang ng improvise. Buti si nanay, eh, malakas pa yung tuhod para tumawid-tawid dito. Pero pagka namali-mali ka, eh, sigurado <laughs> gulong ka rito. Yung katulad nito, kailangan tumalon dito sa lugar na to. Opsya! Okay, success! Okay, so yun yung video natin sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana nabigyan ko kayo ng idea kung saan nanggaling yung mga na-relocate sa mga pabahay ng gobyerno, especially sa Naic, Cavite. Magandang umaga, mga kabata. Sama ko kayo sa video ko, ha. Hindi pa kayo nalilipat?
Lipat na po.
Nag-ano lang kayo pupunta dito din. <laughs> Sige, salamat.
Okay, so yun, go na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na kay nanay kasi pinahintulan o hintulutan niya tayong makapunta dun sa kubo nila, no, para makita natin yung totoong sitwasyon. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Thank you po. Si Kuya, mukhang papalaot ata siya. Inaayos niya na yung kanyang bangka. So din yung mga kabataan na yun, no? Narelocate na rin sila, bumalik din dito kasi ayun nga, talagang yung source of income, English yun. <laughs> Eh, kailangan talaga. Although maganda naman talaga yung bahay din, pero siyempre dapat kakambal yung hanap buhay din. Lubog na din itong isa, oh.